Gusto mo bang malaman kung gaano ka pa katagal mabubuhay matapos ang edad 70? Habang tumatanda, bawat taon ay nagiging mas mahalaga. At ang totoo, may mga palatandaan na ang katawan mo kung gaano ka pa katagal mabubuhay. May mga taong nasa 70s pero malakas pa rin. Matalas ang isip at puno ng sigla. Pero may iba naman na nagsisimula ng bumagal, madaling mapagod, at dumaranas ng iba't ibang karamdaman. Ano ang pinagkaiba nila? Madalas, nasa ilang mahahalagang senyales ang sagot. Mga simpleng bagay na makapagbibigay ng ideya sa hinaharap mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 senyales na maaaring magsabi kung gaano ka pa katagal mabubuhay matapos ang 70. Hindi ito haka-haka lang. Batay ito sa tunay na obserbasyon ng mga doktor at eksperto sa mga taong mahaba at malusog ang buhay. Pagkatapos ng video, malalaman mo kung ano ang mga dapat mong bantayan sa katawan at pamumuhay. At higit sa lahat, kung ano ang pwede mong gawin para mas humaba pa ang buhay mo. Manood hanggang dulo dahil baka may mga simpleng bagay kang hindi napapansin na malaki ang epekto sa kinabukasan mo. At kapag nakilala mo na ang mga senyales, mas malinaw na kung nasaan ka na sa ngayon at kung ano ang pwede mong baguhin para madagdagan pa ang mga taon sa buhay mo. Tara na't magsimula. Unang senyales, ang bilis mong maglakad. Isipin mo sina Mang Lito at Mang Ben, parehong 75 anyos. Si Mang Lito ay naglalakad araw-araw, mabilis at balanse. Si Mang Ben naman ay madalas huminto, mabagal, at parang hindi na komportable sa paglakad. Ang katawan ni Mang Lito ay tila mas malusog pa, samantalang ang kay Mang Ben ay maaaring may babala na. Ang mabagal o hindi balanse na paglakad ay maaaring senyales ng kahinaan ng kalamnan, mahinang sirkulasyon, o maagang sintomas ng sakit sa nerbiyos. Pero may magandang balita, pwede mo itong ma-improve. Mas maraming paglalakad, at mas matatag na katawan. Comment 1 kung gusto mong pagbutihin ang lakas ng paglakad mo para sa mahabang buhay. Ikalawang senyales, lakas ng pagkapit ng kamay tulad ni Mang Tony, 78 anyos, na kayang magbuhat ng grocery at magbukas ng garapon. Samantalang si Mang Isko, kaedad niya, ay hirap na kahit sa pagbukas ng bote. Ang kahinaan sa kapit ay senyales na pati katawan ay humihina na rin. Pero magandang balita, pwede mo rin itong palakasin. Subukan mong mag-exercise gamit ang bola, hand grippers o magbuhat ng magaang gamit. Comment 2 kung napansin mong humihina ang kapit mo at gusto mong palakasin ito muli. Ikatlong senyales, balanseng pagtayo sa isang paa tulad ni na Aling Belen at Aling Nena, parehong nasa early 70s.
Si Aling Belen ay nagyo-yoga, kayang tumayo sa isang paa nang hindi natutumba. Si Aling Nena ay agad na nawawalan ng balanse at kailangan pang kumapit. Ang kakulangan sa balanse ay maaaring senyales ng panghihina ng muscles, poor coordination, o problema sa utak. Practice standing on one foot, heel-to-toe walking, o mag-tai chi. Comment 3 kung gusto mong palakasin muli ang balanse mo. Ikaapat na senyales, kalidad ng tulog. Isipin sina Mang Boy at Mang Cardo, parehong nasa mid-70s. Si Mang Boy ay may tamang oras ng tulog, natutulog ng 7 oras at gising na presko. Si Mang Cardo naman ay balisa sa gabi, hirap matulog at laging pagod pagkagising. Kung madalas kang magising sa gabi, hindi makatulog, o laging pagod, huwag mo na ipagwalang bahala. Bawasan ang screen time bago matulog, iwasang kumain ng mabigat sa gabi, at magkaroon ng regular na sleep routine. Comment 4 kung gusto mong ayusin ang tulog mo para sa mas malusog na katawan. Kalimang senyales, gana sa pagkain at eating habits tulad ni na Aling Luz at Aling Puring, parehong 74 anyos. Si Aling Luz ay kumakain ng sariwa, balanse, at may gana. Si Aling Puring naman ay madalas hindi kumakain, processed food ang kinakain, at pumapayat ng hindi sinasadya. Ang pagkain mo ngayon ay basehan ng kalakasan mo sa mga darating na taon. Kumain ng whole foods, uminom ng tubig, at huwag baliwalain ang nawawalang gana. Comment 5 kung nais mong ayusin ang diet mo para manatiling malakas. Ika-6 na senyales, kakayahang humarap sa stress. Isipin sina Mang Dante at Mang Roger, parehong 76 anyos. Si Mang Dante ay kalmado, marunong huminga ng malalim, at hindi madaling mabahala. Si Mang Roger ay laging nag-aalala, mabilis ma-stress, at hirap huminahon. Matagal na stress equals inflammation equals mas mataas na panganib sa Alzheimer's, heart disease, at iba pa. Mag-exercise, tumawa, magdasal, makipagkwentuhan. Hanapin mo kung ano ang bagay sa'yo. Comment 6 kung isa ka sa mga gustong matutong i-handle ang stress sa mas maayos na paraan. Ikapitong senyales, social connections o ugnayan sa tao. Tulad ni na Aling Mila at Aling Norma, parehong 78 anyos. Si Aling Mila ay may aktibong social life, may kausap, may grupo, masaya. Si Aling Norma ay madalas nag-iisa, bihirang lumabas, at nalulungkot. Kahit simpleng pakikipagkwentuhan o pagtawag, malaking tulong ito sa kalusugan ng puso at isipan. Comment 7 kung para sa'yo mahalaga ang koneksyon sa ibang tao. Panghuling paalala.
Ngayong alam mo na ang 7 senyales, mag-reflect ka. Malakas ka pa ba at may sigla? O may mga pagbabago ka bang nararamdaman na hindi mo dapat balewalain? Lahat ng ito, walking speed, grip strength, balance, sleep, diet, stress, at connection, ay kayang i-improve. Ang kinabukasan mo ay nasa mga desisyon mong ginagawa ngayon. Maglakad, palakasin ang katawan, ayusin ang tulog, kumain ng tama, makipag-ugnayan, at matutong humarap sa stress dahil ang tunay na layunin ay hindi lang humaba ang buhay, kundi mapanatiling maganda ang kalidad nito. Salamat sa panonood. Comment mo kung alin sa mga natutunan mo ang pinakatumama sa iyo at anong hakbang ang gagawin mo simula ngayon. Like, share, at subscribe kung nakatulong sa iyo ang video na ito. Kita-kits sa susunod na video. Ngayong alam mo na ang 7 mahahalagang senyales na maaaring magsabi kung gaano ka pa katagal mabubuhay matapos ang edad 70. Ang tanong, ano ang pwede mong simulan ngayon para humaba at gumanda ang buhay mo? Hindi mo kailangang baguhin lahat agad-agad. Pero kung sisimulan mo ngayon, kahit paunti-unti, malaki ang epekto niyan sa mga darating na taon. Narito ang 3 simpleng hakbang na pwede mong simulan agad bukas. Una, maglakad ng 15 minuto araw-araw. Hindi mo kailangang mag-jogging. Isang mahinahong lakad sa umaga o hapon lang, sapat na para mapanatili ang tibay ng puso, binti at utak mo. Bawat hakbang mo ay dagdag buhay mo. Pangalawa, kumain ng kahit isang sariwang prutas o gulay kada araw. Isang saging, isang mansanas, ilang hiwa ng pipino, kaya mo yan. Bawasan ang delata at processed foods. Ang kalusugan mo ay literal na galing sa plato mo. Kung gusto mong humaba ang buhay mo, ayusin mo ang kinakain mo. Pangatlo, kumonekta sa isang tao linggo-linggo. Tawagan mo si kumare, si Apo, o simpleng kumustahin si kapitbahay. Ang puso mo ay tumitibok ng mas maayos kapag hindi ka nag-iisa. Mas tumatagal ang buhay ng taong may kausap, may karamay at may kakwentuhan. Final challenge, kaya mo ba ang tatlong ito? Kung oo, i-comment mo ngayon ang salitang simula sa baba para ipakita na committed ka sa pag-aalaga sa sarili mo simula ngayon. At kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo ito sa isang kaibigan o kamag-anak mo na nasa edad 60 pataas. Dahil baka para sa kanila ito ang paalala na kailangan nila ngayon.